Hey, hi guys. So ngayon ay ganito na yung tubig namin. Bumara na. So, solusyonan to ng mga bata ko ngayon. Tingnan natin kung masasolve ba talaga to, guys. So, meron lang silang ginawa. May tinali silang tela sa kahoy at yan.
Waray maabot dito, hala.
Dapat kasi mas marami pa. Ayaw. Dapat mas marami ang tela.
Diri na ako.
Ma'am, ano ito nasuksok dida, ma'am, ano?
Sige lang, kay nagbabara. Okay, so nag-addition lang sila ng ano, guys, doormat kasi hindi siya effective pag masyado lang siyang manipis. Okay.
Bug-at lagi, ma'am. Di ba daan?
<laughs>
Lagi, ma'am. Hala, oo, daw, ma'am.
Okay, another try, guys. So, tatalian nila yung ano, tela. Nylon yung gamit nila kasi yun, ito lang yung available. Okay.
Uy, Jilo, terusan ta.
So, yung tela ay ilalagay nila sa butas. Tapos, ipupush gamit ang maliit na kahoy.
Ito na, ito na.
Okay.
Buhi, buhi, Jilo. Atras.
Sige, sige.
Lain pagbira.
Ito na.
Sige.
Sige na! Kaya.
Ato na.
May nahuli daw sila, guys.
Sasingat kasi. Apre, apre.
So, ayan pa.
Nagtiga ibon mo.
Sige lang.
Ang kalan mo, ma'am, kasalad to, ma'am. Dukduka, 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 dukduka. Bira, buhi na, ayaw, buhi na.
Paghinay kamo.
Buhi.
Idukdok anay, TJ. Okay. So, ayan na, guys. Pinush yung ano, guys, yung tela sa ilalim.
Ito na, ito na, ito na.
Nagte-testing pa yung ano na, mga bata ko, guys. Makasolve ba sila? Ayan, tinanggal nila yung ano, guys.
Sige, te.
At yan ang naging resulta.
Ba, may nasangit.
Sige, another try.
Atray, ma'am, mautod.
Ha?
Sige, baga lang itong dulo.
Okay, another try. Lalagay na naman yung ano, guys.
Adi na yung RR. Adi na RR.
Dito sa ilalim.
Ikaw nga, kinakalimutan. Ato na, mama, dali.
Jilo. Suba, suba. Ginawa yung ada, Jilo, para makita.
Buhay la na, Jilo. Buhay la na, Jilo.
Sige, try.
Sige, Jilo, tage.
Thank you.
Ah, dira.
Ayan.
Kailan na eh.
Sakit, uy.
Ako mapira dito.
Sige, luksong ka man na daw.
Mabara na.
Tapos, hihilain na ngayon. May nylon yan, guys.
Ano?
Hinahawakan ng bata. Ayan.
Awat ay kasi
Hindi sila makaano, guys. Masyado daw, ano, matigas.
Siring ko pa, no? Mabara.
Tatlo sila.
Patay, mama, mautod, mama. Ayaw ko pag-girada.
Why, ayaw magpautod?
Patay kita. Malas kita yung adlaw.
Sige, dahan-dahan lang.
Iyo, diri na natanggal mo.
Okay, apat na sila, guys.
Ay, wala, i-bricks.
Nagtulong-tulong.
Tika utod. Patay, kaya mo lang.
So, ganito na siya, guys, pagkatapos. Okay, tingnan natin, guys, kung barado pa. Ayan na, guys. Okay na.